Di kayo madutlan.
Ang mga granada ay pangandam. Malupit na. Mga hulot ang tanan. Ano magtarong? Sinabot ah! Good. Ayaw mo mga luta.
Na pamilyar to ninyo itong gilayban nila, Bads.
Oh, murag na, oh, murag na, Oh, murag na agian na to namo to.
Ano ninyo? Pangitaon na to.
Pangitaon na to tro.
Kay nakita na ko sa live nila. Murag na diferensya gud sa tiil ni Kuya Bads.
Tinuod nila doon. Tinuod na doon. Mo to kita ko pa doon.
Na ay kuan ba? So, wa mo kay nato makuan kay kabig lagi ang mga kuan lagi. Bandido ba?
Murag dili kayo na to maklaro tong iyahang kuan.
Kay nato maklaro. Pero paningkamutan na to nga mahanap natin sila. Kay nangangailangan talaga yun ng tulong.
Eh, sa ngayon
Nandun naman si SG pero alam naman natin yan yung kalaban, hindi lang nag-isa. Sobrang dami. Kahit nga tayo, marami tayo pero nahihirapan tayo dahil habol ang habol sila.
Tatakbo pa tayo, Brad. Kahit marami na tayo ngayon.
Ayun mga tulo, na actual po talaga naabutan namin na nag-live si SG at nandun si Kuya Bads.
Ayan po mga tol, no. Na ano namin kanina, nakita namin kanina yung live nila.
Parang hindi makalakad.
Sandali lang pero hindi kami nagtagal kasi po maraming kalaban dito.
Tanay ka ng Puro, unsa ba?
Gipakita niya sa video.
Na pamilyar namin yung saan nila nag-live.
Lisod dito sila lakaw ba?
Kasi yung nakita namin critical yung kalagayan ni Kuya Bads, no.
Kailangan natin maabutan.
Sana ma-rescue.
Sila, pamilyar na sila sa area. Tayo, wala naman tayong alam dito na area na to. Magpadyang. Pero pilitin natin na makita sila. So, mga tol, nag-iwalay kami pero
Sila na mag-guide sa to, Brad.
sama-sama naman.
Sila na mag-guide dito pa doon. Ano sila?
Sila yung kita kumpiyansa lagi. Kasi yung mga bandido, yung mga agresibo ba. Talagang
Style po na to ron kita nyo daghan man ta. Di ta nyo magtapad-tapad.
Mas madali tayo makita.
Kay lisod kay magtapad-tapad ba isa? Isa ka
Uy, makarescue, uy, makarescue kung tapad ta.
Isa ra ta ka corner ah.
Oo.
Mas mabuti na makaabot tayo doon. Ano pa yung bihag na isa si ano ba? Si Johnny Hunter.
Johnny?
Johnny.
At sino yung madaanan natin, tulungan natin.
Ito naman kami. Ayan. Nakita dito si EG, si William, tsaka si Julio, si Edwin, tsaka si ano, si Ate, ayan o.
Recruit mo ano?
Elektra Adventure po.
Si Ate Elektra, o tsaka si Jundi. Ayan, kasama pa rin namin.
Uy.
Kami puwersa po para sa pagtulong.
Daghan kay kuno di na pang recruit si kuno commander no.
Salamat ay midol nga naabot mo diri. Nga wala gid ninyo pasagdi atong idol ba.
Yun, idol, kay
Si Kuya Bads.
amo nga
Sila si Johnny.
Idol gyud ninyo si Kuya Bads.
Idol eh.
Idol kay namo na si kuno Kuya Bads.
Ang tinuod dol sa YouTube lagi na mo na siya nakita ba, pero karon ug makita na mo na personal gid
personal lagi.
Personal na gyud na namo makita.
marescue gid na.
Makita na to.
Pareha kitag mission siguro ni.
Oh,
Mga nang mission kay
Kisay mission ninyo di pagsaka niyo.
bisa lang yung hangarin natin dito na si Kuya Bads mag ano natin ba.
Kuan ang una ginadakpan diri si Johnny mo god.
Kuya Dax.
Oo.
Ay Dax, ay Johnny.
Dayon si Dax. Dakpan mo to yung mga kuan. Mo to yung mga mission niya mo.
yung commander dito, malaki yung ano ba?
Dako mo kuning
Parang malaki yung galit kay Kuya Bads. Kaya dito dinala si, matagal na pala nilang hinahunting si Bads ba?
Sobrang layo.
Mm.
Kaya naabutan nila.
ito si Commander.
Kasi ito ang nangyari, may mission kami ni Kuya Bads.
May mission kami doon sa ano.
Pag natapos namin yung mission, nailigtas namin yung kapatid ni William, nailigtas namin. So uwi na kami at si Kuya Bads, kanya-kanya na kaming uuwi sa mga bahay namin.
Mm.
Pero si Kuya Bads hindi nakaabot sa bahay nila ba? Dinampot.
Mm.
Kaya yun, nahirapan kami mag-trace kung saan na area dinala.
Buti na lang may
Wala kaming tulog nun. Paikot-ikot kami sa highway kung saan talaga. Hinahanap namin yung motor niya. Pero dinala pala yung motor niya. Saka may mga supporters, may mga viewers na nagsabi na dito daw dinala si ano,
Mount Bajang.
Si Kuya Bads.
si Bads, Mount Bajang. Kaya nagano din kami kung saan kaya yung Mount Bajang. Kaya ito, sa awa ng Diyos, nandito tayo. At maraming maraming salamat din sa inyo dahil isa din kayo sa
tulog tayong badyang.
Kita-kita tayo.
tumutulong para maligtas yung mga kasama namin.
Suportahan po natin. Uy, nahulog.
At yung mga kasama ninyo, huwag kayong mag-alala. Hanggat sa sino yung madaanan namin, handa kaming tutulong.
Suportahan po natin sila mga tol.
Dahil ito naman yung ano, kapwa hunter tayo.
Yan.
Yan, yan ang kuan talaga, magtulungan.
Dapat magtulungan, huwag magsiraan. Yun ang
Yun.
Local black.
importante. So paano? Hindi tayo magtatagal dito, Jay. Hindi tayo magtatagal dito. Dahil pamilyar naman nila yung area. Yun yung sundin natin. Dahil baka maabutan pa yun ng bandido.
Kasi actual talaga yung nakita natin eh. Live yun eh.
Mm.
Hindi, baka maabutan pa yun ng bandido si Kuya Bads.
Live yun.
Hindi na yun nakakalakad ng maayos.
Sana mailigtas natin.
Delikado to ba? Nag-live ba? Nara ba yung mga cellphone ng mga bandido ba?
Ano?
Mm.
Ano, delikado ron. Napalikamutan natin.
Naman motor nila yung live ba?
Kaya makita gyud nato na ron.
Amang ta. Ito padulong.
Dito pa doon friend. Three man ang target ato.
Kasi dapat yung sunod sa to ba?
Ah, posible may gasunod.
Wala na ito.
Kasi man ba? Takabalo.
Hindi sa mga monitoring ka na kayo.
Sige dol.
Namingaw ko sa imong uyab.
Ano tayo yab? Na oy, kung isip ka buk ito.
Uy!
Hana na oy.
Uy,
Wala mo ba?
Ano
Okay. Ito mo.
Hmm? Say, kuan niya atras.
Unsay nakuha nimo dol?
Ano? Kasi. Ba.
sa kay murag na ako'y naagit dito ng mga kuan ba?
Yeah.
Magamingaw man.
Mga minga bitaw gyud.
Magamingaw man, mingaw.
Likod ninyo likod ha. Magkumpiyansa sa inyong likod.
Unsa may imong kwanto nakita?
Ako nakita ito itong daghana ra ba?
Silipa daw balik.
Ano niyo ang kamera?
Ikaw ra isa kay
Sige dol.
Sure kaya sa kay gahi ko mga agimat nimo.
kung sabay mi diha sa imo murag makitaan ta diha tanan.
Hurot ta hurot.
Ingat tayo sa inapakan natin, baka may mga landmine.
Kana.
At tiningnan yung area.
Uy.
Nang monitor niya ng plano.
Tiningnan po ni Miko yung area no kung
Dagan-dagan.
tara tayo dagan dagan.
Ha?
Ha? Saan nakita ni Dudol?
Ay kalaban tago tago tago.
Ah, sige sige.
Ito na lang. Hindi tayo.
Hoy! Orang nga diba? Okay na! Ano, pagtabok mo? Ano? Kaya mga kaya natin yung mitingan. Mag-meeting ta! Ay, grabe na mga vlogger nga nakasulod rin. Masuko si Commander. Nanglanag makadakop tag vlogger dito patay. Di na buhion, di na kulataon. Kailangan nga makadakop tag mga vlogger. Di sila patay. Kaya ang mga bihag ang kabuhi. Itong tulo ka bihag. Di na natin ito galing. Patay kita Commander ni. Mga vlogger. Alerto mo!
Oh, kamo! Magya! Ano pa mo? Ano mo? Ano si tinanga? Ano pag tinanga? Mura mo mga buta. Tawag mo kanon nila. Kamo malipay mo! Mga tumakauban ng mga bandido! Nangamatay! Kanang-kanang matag! Pagdumay na eh! Huwag mo gusto mo sunod. Mga kampi mo kanunay.
May sakay mga pulahan na.
Hindi tayo madumula na yung commander. Napasagdan na ninyo itong mga kauban ng mga batay.
Commander.
Mga tanga daw kayo mo.
Right hand ni Commander atay.
Kita!
Commander Badang.
Sa inyo palabig mga
Muna yung right hand niya doon.
Mo na yung right hand niya bay.
Kailangan mag-alerto dyan ninyo.
Kaya may mga pula.
May mga pula na.
Mo na yung mga sinaligan.
Ah,
Kaway makasulod. Ang mga landmine ipagtanong.
Kuya ba kayo nagmmga agimat no? Di kayo magdutlan.
Ang mga granada ipangandam. Palusod na. Mahulot ang tanan. Pamino, magtarong. Sinabot ah! Good. Ayaw mo pag... Mura mo mga buta. Commander! Mga vlogger!
Tulog kay bay. Tapos na William. Tara, tara, tara. Tara, tara, tara.
Oh, nakabila na gabi. Relax na, relax na. Tagilutos na William bay.
Ana! Ana! Dalawa! Ano? Isa!
Gago na! Dali, dali, dali. Gilutos ko sila bay.
Asa ko ba? Wala.
Sa ano sa?
Wala ka bantay kasi man daghana dahil dito. Nasa ligid din na to.
Si Kuan ba? Sila William ba si sino to isa?
Julius, si Edwin.
Oh, Edwin. Si William.
Tay. Oh, naminyo, oh, naminyo.
Mingo ba?
Wah. Kabantay na sa tubangan doon.
Mga vlogger yan!
Ay, kumpiyansa sa likod dol. Kay murag nasa likod dol.
Sali anay sali. Patay.
Sa likod dol.
Hinay ka tas di, hinay ka tas di.
Ay, kumpiyansa sa likod ha. Ay, kumpiyansa sa likod yun. Kasi yung tuyok. Koy, koy. Atras, koy. Diri, koy. Hinay atras, koy. Bantay mo rin ah.
Palang, palang, palang.
Ay, kamay ka.
Kasama ni, kasama ni.
Hop.
Sama ka.
Lon!
Ay, dol.
Laban ni ba?
Ayo, dol. Kauban na muna, dol.
Kasama ni.
Kauban na muna.
Ayo, ayo, ayo.
Ayo, ayo, ayo. Ay.
Ikaw mo dito, Tinday. Kauban na muna, kauban.
Kauban na muna, dol.
Ayo, ayo. Ay, ay, ay. Kauban na mo na.
Ikaw ba na yan eh?
Oh.
Pasensya.
Wala, wala. Kauban na mo.
Hiwalay po kami, sis.
Ah! Kasi ikaw ba ni mo, Dam?
Eh, ano?
Sinsya kayo, huwag gumikila sa mo.
Ah.
Kailan ni mo ha?
Eh, pareho din tayo. Hindi tayo magkakilala. Kilala. Yung kasama ko si Luz, nagkahiwalay po kami.
Asa man si Los?
Iwan ko.
Kisa man ng Los, kisa po ng Los.
Huh?
Kasama ko.
Say, kisa man ng Los.
Kailan naman na yung gibanggit.
Kasama ni, ano, ni Inday. Pero hindi pa kami nag, ano ka, ni Alos.
Sige, sige.
Ang daming umabol sa amin.
Pasensya na talaga.
Okay lang, okay lang.
Dol, kasi
Pasensya, Dam.
Okay lang, walang problema.
naano rin kami kasi naambos kami doon, no?
Ha? Naambos kayo.
Sige, kumpiyansa sa likod.
Ay, kaming di. Kaming si, kaming si.
Nagaling.
Mo badyang gyud ini. Dagko yung badyang. Manindot ilo ji.
Pandamay ka. Tura, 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 tura. Tura.
Brad, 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 brad.
Ay, duha ka buok. Ay, duha ka buok. Ay, duha ka buok. Pangita kita na.
Amping, amping, amping.
Sa likod oh. Baroto no. Ito ara. Patay na, patay na. Tara, koy. Boy, oh.
Kailangan ng mga bata pa
Op, op, op.
Ingat ka, ingat ka. Ingat ka, G.
Ingat ka dul.
Anji. Ligid ba? Ha? Hilis na sa imo ligid.
Hilis na kayo ako di jud ko mo lukso dul.
Ano di pa malukso?
Di na ko makaya.
Ano naman sis, patuyo naman. Nakita na kami ni
Ay, commander na, commander na. Commander na, o katong.
Bigyan tayo! Ang ating amang maitim! Binigyan tayo ng mas malakas na orasyon! Para tapusin ang lahat ng mga vlogger! At wala nang makapasok sa ating lugar! Hinihingi namin ang orasyon para tayong lahat ay lalakas. Hindi lang kami, kundi pati kayo. Para magpanak ng dugo dito sa bundok. Lahat kayo ay mabubuhay ng tahimik.
Iwasan natin yan. Si Bads ang puntaryahan natin. At saka si William, sana
Lahat ng mga vlogger ay matapos na.
Yung 40 niya. 40.
Porteryahin.